Hi guys! For today's vlog, ayan, nandito kami ngayon sa bilihan ng motor at titingin-tingin muna guys kung ano yung magugustuhan ng kapatid ko. Bibili siya ng motor guys kasi nga pupunta siya dun sa province at baka daw maubos yung pera niya, hindi pa siya makabili ng gamit. Ayan. So at least, bago maubos yung pera niya, makabili man lang siya ng mga gusto niya. Ayan, gusto niya sa buhay niya. Ayan, motor. Ayan, number one yung motor kasi araw-araw naman magagamit and then pwede rin gamitin for service. Ayan. So, parang ito yata yung nagustuhan niya nung una. Pero siguro may gusto pa siyang hanapin na ibang motor.
Mga 2 ka buwan.
Ikaw?
Mag-advance kog 2 ka buwan daan.
Kini siya, mao ni.
Yamaha ni ganda. Second hand ni siguro ni. Second hand siya?
Ha?
Second hand.
Dili na second hand kana, kini ang mga nahila ba, nahila man.
Nahila na.
Ambot lang ka. Mangutana pa ta. So, nag-change mind nga yung kapatid ko guys. So, nandito kami ngayon sa Guanzon. And then, may nakita siyang motor na talagang nagustuhan niya. So, ito po yon. And, nag-isip siya, sabi niya, ika-cash daw niya ito dahil kung utang is masakit daw sa ulo. Syempre, buwan-buwan mong iisipin yung pambayad. So, ito na nga po ang kanyang biniling bagong motor. So, let's go na sa loob guys at magbabayad na daw po siya. Let's go!